Magandang tanghali sa inyo mga ka-idol. So, lahat ba nakapag-lunchtime na ba? So, kami ayan, halos kakatapos lang namin mag-lunchtime.
Yes!
And nakapagpahinga na ng konti. Ayan, trinay ko na tong aking panghimagas ngayon. Yung ginawa kong Magnum Ice Candy.
Yummy!
Trinay ko palang benta to dito sa amin kaso, yun nga lang, hindi pinalad.
Wow.
Hindi naubos yung aking binibentang Magnum Ice Candy. So, kami na lang ang kumakain ng tira. So, dalawa na lang yan. Kinuha ko na itong isa. Para ano, hindi masayang, di ba? So, ayan, mangilong-ilo na yung ngipin ko dyan dahil sobrang lamig. Pero napakasarap nitong gawa kong Magnum Ice Candy dahil puro-puro itong ginawa ko mga ka-idol.
Wow.
Walang halong tubig o emerot. Emerot. <laughs> Diyos lang. So, ayan, uh, panghimagas ko siya ngayon.
有人。
So, yun lamang na-share ko lang.